Kaso, guys, kay malamok. Ako'y walang pinunyos.
Ayan na, guys.
Ayan na.
Yan pa lang ang nahanap namin.
Malalaki. Ang tataba ng laman nito.
Ayan na, guys. Ayan, guys.
Sige, sige.
Lalaki, guys.
Okay na ito.
Goods na goods. Ayan ang laman, guys.
Mga vlogger na kami, mga vlogger.
Ito.
Mainit.
Kawalwal yan ay.
Ayan, mga kawalwal. Ito si Kawalwal. Nandito pa yung isang kawalwal, hindi nakasama.
Ay, kawalwal.
Saka ito si Kawalwal din. Masamang pakiramdam.
Pakiramdam ko po, guys.
Na-overhang.
Ito yung laman, guys.
Ayan pang laman, ang laki, oh.
Di ba ang tataba? Kasing taba namin.
Hello guys, luto na guys, luto. Man guys.
Bicol Express, guys.
Guys, excuse, guys.
Wigat na eh.
Subit dito.
Excuse. Listo.
Ano, Commander?
Nanalsal.
Ikaw.
Medyo anay.
Hindi na, mga kawalwal.
Guys, Bicol dito sa amin. Lukan.
Manganta, manganta.